Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating Ebanghelyo ay mula kay San Marcos, Kapitulo siyam, versikulo tatlumpu hanggang tatlumput pito. At sa Ebanghelyong ito, sa pangalawang pagkakataon ay inilahad ni Hesukristo ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya na ang anak ng tao ay pagkakanulo sa mga tao at papatayin, ngunit siya'y mabubuhay muli pagkatapos ng tatlong araw. Ngunit kahit sa ikalawang ulit na itong binanggit ni Hesukristo sa kanyang mga alagad, ito ay hindi nila nauunawaan at ayaw naman nilang magtanong dahil tila ba natatakot sila sa magiging sagot. At dumating sila sa Capernaum, at nang sila ay pumasok na sa bahay, tinanong ni Jesus ang mga alagad, ano ba ang pinagtatalunan ninyo sa daan? Walang makasagot, sila ay nahihiya, sapagkat ang kanilang pinagtatalunan ay kung sino sa kanila ang pinakadakila, ang pinakamataas, ang pinakamagaling, ang pinakamabuti. At bakit sila nahiya? At bakit hindi sila makasagot? Sapagkat totoo, sa salitang Pilipino, nakakahiya naman talaga kapag ihinarap sa muka ng isang tao ang pagbubuhat niya ng kanyang sariling bangko. Sapagkat ang taong nais maging una, nasa ibabaw ng lahat, pinakamagaling, pinakamataas, isa lang ang ibig niyon, ibig sabihin niyon, kailangan niyang apakan ang iba. Kailangan niya silang gawing hagdanan. Apakan ang iba, ipakita ang kahinaan ng iba, ipakita ang kamalian ng iba, ipakita ang kawalang kakayanan ng iba upang mailahad na ako ay mas mabuti at mas magaling sa kanila. Kailangang apakan ng iba para ako ay maupo doon sa trono, doon sa unahan.
Ngunit sila ay itinuwid ni Hesukristo. Sinabi niya, ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Kaya nga tinawag niya ang isang maliit na bata at pinatayo sa harapan nila at kinalong niya ang bata. Kaya sinabi niya, ang sino mang tumatanggap sa isang maliit na batang tulad nito alang-alang sa aking pangalan ay tumatanggap sa akin. At sino mang tumatanggap sa akin ay hindi lamang ako ang kanyang tinatanggap, kundi pati na rin ang nagsugo sa akin. At bakit bata ang inilagay ni Hesukristo sa gitna upang ituwid ang kanyang mga alagad? Sapagkat alam natin sa panahon ni Hesukristo, ang isang bata ay isang nilalang na wala pang halaga. Hindi nga sila isinasama sa bilang. Hindi sila makapagsalita sa harapan ng matatanda. Wala silang pwedeng sabihin. Wala silang pwedeng gawin. Wala pa silang sapat na kakayanan. Ibig sabihin, sila ay dukha kung ikukumpara sa mga matatanda. Ngunit sa kawalan ng isang musmos na bata, hinugot ni Hesukristo ang isa sa pinakamaganda sa kanyang pagtuturo, na ang paghahari ng Diyos ay narito sa tulad ng isang bata. Isang batang maliit, isang batang walang halaga, isang nilalang na itinuturing na huli sa lahat. Ngunit kapag tinanggap ang isang maliit na nilalang, isang musmos na bata na walang halaga, tinatanggap ay ang kaharian ng langit at ang tinatanggap ay si Hesukristo mismo. Kaya nga itong ebanghelyo ay nakikipag-usap sa atin. Sa mundong ating ginagalawan, tila ba ang mga tinatangkilik at mga minamahal ay yung mga nasa itaas, yung mga makapangyarihan, yung mga magaganda, yung mga malilinis, yung mga matatalino. Kaya nga lahat ay nag-uunahan sa unang lugar. Kahit pa nga wasakin ng iba, basta makapanik lamang ako doon sa tuktok, sa rurok, at ipangalandakan ko ang aking kadakilaan. Ito ang kaisipan ng mundo. Ngunit sa isa bang, sa isa, sa ebanghelyo natin ngayon, iba ang kaisipan ng Diyos. Ang taong totoong mapalad, ang taong totoong maligaya, ay yung kayang pumaroon sa pinakamababang lugar, sa huling pwesto. At ito ang Kristiyano.
Mayroon siyang kababaan ng loob sapagkat ang Kristiyano ay sumusunod kay Hesukristo na naparito sa daigdig, hindi upang dakilain doon sa taas. Si Hesukristo ay pumarito sa daigdig upang pumunta doon sa pinakahuling lugar. At ano ba ang pinakahuling lugar? Ang huling lugar na pinuntahan ni Hesukristo ay ang krus at ang libingan. Ang krus, sapagkat ang krus ay lugar ng mga pinakakarumal-dumal na kriminal. Isang lugar kung saan pinaparusahan at pinapatay ang isang karumal-dumal ang nagawang kasalanan. At ang bunga ng krus ay kamatayan. At doon pumaroon si Hesukristo sa huling lugar, krus at libingan. Ibinigay niya ang kanyang buhay at pumasok sa kamatayan. At kung ating tatanungin, bakit doon pumunta si Hesukristo? Bakit hindi siya naging hari sa daigdig na ito? Bakit hindi siya umupo sa maluwalhating trono? Sapagkat ang pinuntahan ni Hesukristo doon sa pinakahuling lugar ay tayong lahat. Sapagkat sabihin man natin ang totoo o hindi, aminin man natin o hindi, ang ipinapakita natin sa daigdig na ito ay yung mabuti, yung malinis, yung maganda, yung matalino, yung malakas sa katauhan natin. At nahihiya tayong ipakita yung mga mabababa, yung mga madidilim, yung mga mahihina, o kahit yung mga makakasalanang bahagi ng ating pagkatao. Sapagkat ang mga bagay na iyon ay hinihila tayong pababa. Kaya kailangang magmaskara, kaya kailangan silang takban, kaya kailangang magkunwari. Sapagkat ang akala natin, kapag ka may nakaalam ng mga bagay na iyon na nangyari sa atin o nasa katauhan natin, wala nang magmamahal sa atin. Ngunit ipakatago-tago man natin iyon, nandun pa rin sila. At araw-araw silang sumisigaw na para bang tayo ay hinahatulan na tayo ay hindi kamahal-mahal. At upang huminto na at matigil na itong akusasyon ng mabababang kalagayan ng ating pagkatao. Kadiliman, kahinaan, karumihan, kasalanan, pagkakamali.
At para rin maunawaan natin na ganun man ang nangyari sa atin, kaya pa rin tayong mahalin ng Diyos. Bumaba si Jesucristo sa pinakahuling lugar, sa krus at libingan, lugar ng marurumi, lugar ng nagkamali, lugar ng nasa dilim, lugar ng makasalanan, upang ihayag niya ang muka ng napakadakila at malaking pag-ibig ng Diyos.